Ay, Jenny Casina. Ay, nandito po si Mama.
Sabihin mo muna magandang araw po.
Magandang araw po. Nandito po si Mama sa lahat po. Ako po. Si Mama pong tawag niya, Jonalyn Jumabok. Ako po, Sarah Jumabok po.
Ayusin mo yung buong pangalan mo, anak.
Pangalan ko po,
Anong buong pangalan mo? Shaira lang?
Sarah Jumabok po.
Kulang pa yung pangalan mo.
Jenica Sarah. Ay,
Ayan, ayun, tama yun.
Jenica Sarah. Saysay.
Jenica Shaira, anong apelyido mo?
Jumabok po.
Oh, ilang taon ka na?
4 pa po kasi naman po nag-aaral po ako eh. Wala po ko sige sa akin pantod ko po. Pwede lang po.
Ano bang talent mo? Marunong ka ba sumayaw?
Opo.
O, sumayaw ka. Sabihin mo, ipapakita mo sa kanila yung sayaw mo. Sige.
Opo, sige na po. Very good na po kayo. Ha?
Oo.
Yes! Yes! Saya mga tu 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 tu.
<laughs> Ay, mo na. Yung ano, sige.
Saya mga tu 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 tu.
<laughs>
Diba? Di mama?
Ah, sige.
Pag-aaralin natin to. Sige na po. Good night na po kayo.
Ano?
Sigurado po kayo. Maging tato na po kayo. Ha?
<laughs> Huwag kang sumigaw.
Ha po?
Sabi, nasaan ka ngayon? Anong lugar to? Nasaan tayo?
Nandito kami pa sa puno po.
Anong lugar to, anak?
Kahit po.
Anong lugar to? Davao ba to? Ano to?
Davao to.
Davao to? Sure ka? Nasaan tayo?
Opo.
Nasa Davao tayo?
Opo.
Wala tayo sa Davao.
Saan tayo?
O, nasaan tayo? Di mo naalala kung nasaan tayo?
Opo.
Nasaan tayo ngayon? Taga saan si Papa?
Nandun po sa bahay nila. Pumasok po kasi.
Anong tawag ng lugar natin? Ano tong lugar na to?
Ambot po.
Eh, hindi mo naalala, anak, kung nasaan ka?
Oo.
Nasa Bulacan ka? Oh, sige.
Nasa Bulacan ako.
O, ayusin mo.
Nandito po ako sa Bulacan. Ay po. Pakikilala ko po sa inyo sa lahat. Mama, huwag mo na patingin. 1, 2, 3, go.
Ah, sige.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 15. Nandito na kami.
<laughs>
Hello po. Magandang umaga po. Nang pakikilala ko po si Mama. Ito po siyang pangalan po niya. Ito po, tawag po niya si Mama. Ito po niya. Ala, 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 ala.
Okay. Huwag kang malikot, anak.
Tapos, ganyan natin ha. Ala, ala. Pakikinggan natin po ha. Ang sa'yo na to.
Magbabay ka na. Next time na lang.
Next time na lang po. Magandang umaga po. Bye-bye.